Ganda naman ni Ezra! Ano ngayon lang to? Ano? Saan ka nagpa-makeup?
What's up mga BFF? So for today's video, a-attend tayo ng kasal ni Maricar. Yan. Nagpapa-makeup na si BFF.
Nakuha niya na yung sagot niya. Hindi magte-thank you. Ayop na
Alam mo, hindi lang mag-thank you, hindi na magre-reply.
Ay, ang mahal. Okay na. Ganon. Grabe.
Nilatag ko pa dun yung mga price.
Ganun din yung nabayaran ko. Diba? Di sana sama-sama tayo.
<laughs>
Please be seated for the signing of the marriage contract and for the pictorials. Thank you.
This time, the siblings of the bride, please join the couple.
Ayan ang message ko kay Maricar.
Congrats, Maricar. Nauna pang umiyak si Kalosa kaysa sa nanay mo.
Uy, Maricar, ang ganda mo.
Ano mo kay, ano, focus. Focus mo kay Kaloy.
Kaloy.
Kaloy. Kaloy. Kaloy. Anong masasabi mo? Nauna ka pang umiyak sa mother.
Ako kasi yung papa niya, naiyak ko.
<laughs> Actually, siya po talaga yung nanay. Si Kaloy po talaga yung nanay, kaya siya naunang umiyak. Ay, hindi. Naalala ko kasi lagi po kaming minamalas. <laughs> Yeah, lagi daw siya minamalas ng fourth mat.
Naisip ko si Anaya na yung
Ah, kala ko naisip mo yung minamalas kayo sa backyard. <laughs>
Sinong pinakamatigas mong classmate? Mama Diyos mo. Yung pinalo siya na.
Buti hindi nagalit si Ansus.
Sino pinakamatigas mong classmate? Second class na to. Diba? Yung sinong matigas mong classmate? Kaloy sa
Hindi ba siya pinapalo ni Ma'am Domingo?
Lagi man to. Suki man to.
Ah, suki siya. Dito po kami sa kasal ni Maricar and The Rock dela Rosa.
Yes.
Biruin nyo, naging bridesmaid pa tayo.
Parang nung isang vlog, parang nung isang ano, parang wala lang tayong ligo nung nakaraan, di ba?
Kaya
BFF.
Magre-review kami ng food sa kasal ni Ansu.
<laughs> Food review sa handa ni ano.
Food review! <laughs> Food review kami. Food review. Hindi na-review yung appetizer, pero masarap siya. It melts in my mouth.
Ah, yes. Yes.
<laughs> Ano ba yun?
Ano yun? Ano yung ano? Ano yung appetizer?
Scallop, cheesy scallop with seafood, seaweed salad.
Yes.
Yeah.
O, yung ano naman, soup.
Ito naman is pumpkin with the truffle sauce.
Apo.
Ayan.
Tingnan man. Alisin mo yung kamay mo.
Ay, sorry, sorry.
Ayan po yung itsura niya. Ah, sige.
Yan yung itsura niya. So, ganito siya.
Ano?
Oh.
Hindi mo naman tinakman yung soup.
Saglit lang.
Ah.
Sarap siya. 10 over 10.
Anong lasa? Wow.
<laughs>
<laughs> Yan.
10 over 10. Hindi na siya masyadong mainit. <laughs> Kaya hindi siya 11. <laughs> Salad. Caesar salad, I think. Maasim siya eh. Tikman natin. Ay.
Hindi naman dapat dito ka sumubo. Yan.
Masarap siya. Kaso pag nagsalita ko, amoy sibuyas na.
Ano?
Amoy sibuyas na.
<laughs>
Amoyin mo, ha? <laughs> Masarap siya.
Uy, BFF. Patingin nga ng rice.
Food review!
Wow. Wow. Wow naman yung rice, BFF.
Kakain ako ng madami. Ako din eh.
Ayun ang crush ko, BFF.
First, I would like to parents of Mr.
Wait. Hi. Hi, crush.
Batong, Ma'am Nancy, to my classmates.
Congrats. Eh, ano, hindi. Ano yun?
Hindi, yung ano yun? Lovers Moon. Lovers Moon.
Hindi. Dance with my partner. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens <laughs> every time. Then I know I just <laughs>
Uy, wait lang. Ay, mo muna.
Okay. Sorry, nagkakwentuhan. Tapos ay, hindi wala pa.
Ay, hindi pa ba?
Yeah.
Okay na po. Thank you.
Mami, bibigyan mo muna yan para makita niyo yung ano.
Hindi, nauna niya muna to.
Wait. Wait lang, practice.
Ano? Wait lang, practice lang mo to. Tatawag na lang po kami.
Wait, may sequence ako.
Oo.
Wala ko yung acting.
Kanina.
What? Tsaka yung gulat. What? Really? 145? Yung gulat pa, yung gulat niya.
Hindi natin siya nabuli.
So, natapos yung gabi namin, chikahan with Herms and Jenny, heart to heart talk. Sa susunod na ano, sa susunod na ano, sa susunod na eme. Bye!